Yun mga amigo. Hindi pa rin dumating yung iba nating yung langis. Kasi sa online kami nagpabili. Akin na muna ikakabit itong ano, cable. Yan, para pag dumating, kay start or start na lang. Ari naman natin i-start kung gugustuhin. Kaso lang, mahirap naman mag-start tayo yung langis. May langis naman na nakalagay, kulang. Yan, ano. May karga kaya? Tignan natin. May karga kaunti. Kailangan pa natin i-charge mga amigo. Kailangan pa i-charge. Ano kasi yung panel mga amigo, hindi nakakabit. Kaya ganun. Gawa ng tanggal nga yung mga wire eh. Di tanggal din yung panel. Maliit pala talaga itong wire na ito. Nainit kaagad.
Hindi na lang mga amigo. Hindi talaga matuloy-tuloy pag kulang tayo sa kwan. Gamit. Pero wala na, kukunti na. Dito pala dapat. Bansag mga amigo. Bansag epoxy. Kahit sa ilalim ng tubig, pwede.
Yun, mga amigo, umuulan na naman ng malakas, napakadilim. Inabot na naman ako ng subas ko. Yun, mag-ano sana ako, magpapandar pa sana ako ng ating service at para hindi ma-stuck ulit. At yung dalawang service na yan ng mga amigo, dati ko naman ang napaandar. Ayun, tama lang ako nakapagkabit ng battery. Tapos, yun, naipuksihan ko yung mga dapat ipuksihan doon sa may water pump, mga amigo. Eh, <laughs> kailangan ko na magkababa at mamaya malalaki ang alon. Lalaki ang alon paghapon. Kaya, yun, mga amigo, mababa muna ako. Hapon na. Maaga pa, makakagawa pa sana. Ang problema ay ito nga, mga amigo.
Subas ko na, subas ko. Oh, yan. Buti may dala akong balde kung sakasakali man naabutan tayo ng ulan. Hindi mababasa itong ating mga gamit. Yan talaga ang number one gamit namin dito sa bangka. Pag kinailangan namin umakyat, may balde, nakatakip. Kahit mahulog yan, hindi yan mababasa. Yan, mga amigo. At nagliligpit lang ako, mga amigo, at bababa muna ako gawa ng okay lang sana kung basta ulan. Ayan, kaso mamaya-maya lang yan, lalakas ng hangin sa kasunod na ang alon. Pag maalon, mahirap pagbaba. Yun, mga amigo. Abangan nyo lang. Siguro sunod natin video, papaandarin ko na ito. Hindi pa lang dumating yung ating langis. Gawa na in-order pa yun ni Kasuyo sa ano, nagpa-order tayo kay Kasuyo sa online ng langis. Malaki ang kamurahan ng isang galon sa online na halos kulang-kulang 500 ang diferensya sa presyo ng isang galon. Ikukumpara dito sa amin, kaya doon na kami nagbili. Yun. Pag dumating yun, mga amigo, ilalagyan na lang naman ito ng langis at yun, papaandarin ko na. Sige, abang lang, mga amigo.